Video, guys. Tuturuan ko nga pala kayo kung paano mag-open ng inyong cellphone or pag ma-hack yung messenger nyo. So, ang number one yung gawin, kailangan i-ano mo yung messenger mo, tapos pagka-open mo, may nakalagay doon na okay. Siyempre, hindi mo muna i-okay. Iusab mo muna yung phone mo, isigurado kung tama ba talaga ang okay. And then, kapag naialis mo na yung mga ads na nakalagay dyan sa phone nyo or sa picture nyo, kailangan mo yun ialis. Kapag naialis nyo na, i-check nyo. I-check nyo muna yung Facebook nyo kasi baka may naka-picture kaya na-hack yung account nyo sa Messenger. Pagkatapos, kapag wala namang talagang picture sa mga tao doon, kasi yung picture sa mga tao, yan mismo ang nakaka-hack sa Messenger nyo. Yung mga tao na gumagamit sa cellphone nyo, tapos i-hack lang yung Messenger nyo. Pagkatapos mo mag-hack ng Messenger mo, pumunta ka na agad sa download, tapos download mo yung Messenger mo, i-delete mo muna yung daan mo Messenger, tapos pumunta ka na sa Google account mo, dyan sa downloaded, and then pagkatapos mo dyan, mag-ano ka na, mag-download ka na nun. Tapos hintayin mo lang ng mga 5 minutes, and then kapag ma-download mo na, pwede ka nang pumunta sa Messenger mo. At syempre, gawan mo pa yan ng account, kaya huwag mo malimutan na gagawan mo pa yan ng account. Syempre, sa Facebook nyo, kayo na bahala kung gusto nyo ba bang i-delete yung Messenger nyo or hindi na, or gagawa lang talaga kayo ng bagong ano nyo, ng bagong account nyo sa Messenger nyo. Kaya, yun lang at thanks for watching. So, kayo na bahala kung sino na ang pipiliin nyo. Kasi mas marunong ako sa inyo kaya. Bye-bye. Kapag mga yun ha, sabihin nyo lang ako, mag-comment lang kayo sa Messenger kasi naka-uploaded na ako, na-upload na ng mga bagong videos na viral. Kaya, ayun, mag-comment na kayo kasi may bago pa talagang mga videos at hindi mo lang nasabi kasi kaya, ayun, kaya pag mag-thanks nyo na sa watching for the bye, i-click mo lang yung bio na sa ibaba kasi para mabigyan na rin kita ng mga maraming Gcash. Kaya agad-agad na, kaya wag na matagal at tumuyok ka na para sa click bio ko.
Yun lang, magtuyo ka na or mag-download ka na sa messenger mo para uploaded ka sa mga bagong mga video sa YouTube. Kaya ayun lang. And thanks for watching. And then, bye-bye.